Ayun guys, nandito kami sa palengke. May bibilin kami. Ano bibilin natin, nak?
Ewan ko sa'yo, sabi mo.
Ah, halika na. Ah, doon tayo sa L C C. May bibilin daw kami. Ewan ko dito sa prinsesa ko. Let's go, nak. So, ayun guys. Tatawid kami sa papuntang L C C. Halika dito. Halika dito, nak. Okay, daddy. Mm-hmm. Aray ko.
Daddy, yung babae nagtuturo sa'yo.
Po. Sino?
Ano ko yung maigi?
Si Ayun guys, oh. Nakita niyo sa likod namin. Nung isang vlog ko na, na nasa vlog ko eh. Pero andyan na naman siya, oh. Hi, Mars! Hi, Mars! <laughs> Ikaw na naman. Ah, uh, hi na. Hi na. Hi na. <laughs> Sabi ko, ay nako. Sabi ng followers ko, ikaw na naman. Ay nako. So ayun guys, papun- nandito kami sa second floor ng L C C. May bibilin kasi kami. Hmm.
Nagugutom ako ngayon.
Like, oh, nagugutom daw siya. Ay nako, mamaya na anak. Oh, buksan mo, buksan mo. Buksan mo. Good morning, afternoon. Ah, oh, go. Ah, so ayun guys, dito kami. May bibili lang kami.
Ah, lamig naman dito.
Hmm. Ano, malamig? <laughs> Naghanap ako ng cellphone ko. Hawak ko pala. Hindi ka lang, ano, teka lang kung ano hanapin natin. May hanapin muna kami. So ayun guys, ikot-ikot muna kami. Hindi ko mahanap yung hinahanap ko. Hindi nagpapakita. Ah, saan na guys? Bili na.
Hmm.
So ayun guys, nabili namin yung hinahanap namin. Lima nito. Ilan yan, nak?
Ten.
Ten. Oh, ten. Ten yung hawak niya, lima sa akin. So ayun guys, magbabayad muna kami.
Naman sa'yo.
Dito kami sa counter. Hmm, ayun. Ano?
Kunti naman sa'yo.
Eh, lima lang to eh. Hmm, so ayun guys, nandito kami sa counter. Oh. So ayun, oh, bye-bye. Bye. <laughs> So ayun guys, uwi na kami. Naku, nabili na namin yung pinapabili na ni Madam.
Sino, madam?
Mami mo. Oh, so ayun guys.
Dapat ano? Dapat princess.
Uwi na kami kasi pupunta kami ng Polangui. Ano? Gutom ka?
Mm-mm.
Eh mamaya na, doon na lang sa bahay. Mag nagmamadali. Ano ba? Ano ba?
Magbago.
<laughs> So ayun guys, bababa na kami. Uwi na kami. May pupuntahan pa kami. No, nak? Saan tayo pupunta, nak? Saan tayo pupunta?
Bahay ni Lola.
Oh, doon daw sa bahay ni Lola. Total, nabili na namin yung kailangan namin. Pinapabili ni, ni Madam.
Dapat princess!
Ha?
Dapat princess, tawagin mo siya.
Ano ang tawag ko?
Ang tawag mo sa kanya, princess, kasi princess din ako.
Okay. Oh, so, ayun guys. Hanggang dito na lang. Bye.